Garden of Maya Alta Basketball.
So, andito kami ngayon guys
Paano nga?
sa Antipolo.
Eto boss oh.
Yung Globe, pagpasok mo na Maya Alta, bandang kaliwa yan eh. Kakaliwa ka.
Maya Alta.
Oh, Maya Alta.
Lalabas kami, kanan.
Oh, pag-ahon nyo, malapit na yan dyan eh. Basta dire-diretso nyo, may madaanan kayo dyang gasolinahan bandang kanan. Kumanan kayo doon. Tumbok nyo na yung Maya Alta subdivision.
Gasolinahan ng ano, US Oil?
Oh, basta may gasolina bandang kanan.
Ah, si Oil?
Ah, okay, okay.
Sige ba, sige. Salamat, boss. Ah, yung shortcutan papuntang ano? Papuntang Teresa.
Oo, siguro.
Yung shortcutan papuntang Teresa. Doon ako sumuska doon, tabi ng si Oil. Ala.
Ano ba mali yung address na binibigay niya?
So, there. Mali yung address na tinuturo sa amin ng GPS guys. Kaya binabalik na naman kami doon sa highway. Yun ang hirap sa ganitong sitwasyon bilang isang LALAMOVE driver. Kaya pagka kayo ay maging isang LALAMOVE driver dito sa ganitong lansangan, kailangan talaga guys mahaba ang inyong mga tali.
Dito, mga pulpul eh.
Ika nga ipasensya nyo, mahaba. So ngayon, babalik na naman kami, oh, nakadalawang ikot kami. So antabayan nyo guys ang aming update mamaya ulit. Thank you.
A few moments later.
Gulong. Okay lang yung gulong dito.
Okay lang siguro. Kasya ba? Pupuno ba, pre? Ah, okay lang yan. Ah, yan.
Tondo ata yun, tondo.
Tondo? Oh. Kasya na yan. Lawak pala itong subdivision dito. Galito.
Dalawa ito.
Kaya guys, tuloy-tuloy lang ang hamon sa buhay. Huwag mawala ng pag-asa. Ituloy mo ang pangarap mo habang may buhay, may pag-asa.
Meters, keep left to continue on R Magsaysay, Legarda Flyover, R6.
Sipag at tiyaga. Haluan mo ng diskarte para matupad mo ang iyong pangarap patungo sa iyong tagumpay.
Keep left to continue on R Magsaysay, Legarda Flyover.
Okay, alright.
Continue on R6 for 1 kilometer.
So, ayan guys, malapit-lapit na tayo sa Tondo para makakuha pa tayo ng mga ibang booking. Pag dito banda sa Manila, napakaraming mga booking pala na pumapasok. Pagka doon ka pa nanggagaling sa Rizal, eh medyo matumal. So sa oras na to guys ngayon, itong booking namin medyo minamalas-malas kami ngayon. Muntikan pa kaming mahuli ng MMDA. Due to biglang kanan. Ayan. Alright. Medyo matraffic ngayon at ay pansamantalang ipopost muna natin guys. So ayan guys, sobrang traffic ngayon dito sa Maynila. Ano, ito pa, marami pa tayong booking na pumapasok. Ayan oh. Ang daming booking na pumapasok sa atin ngayon guys. So meron pa kaming mga karga rito. Ayan oh, ang karga, punong-puno pa ang karga namin. Eh idadrop pa namin yan sa Tondo, Manila. Eh, nagkataon na medyo nakapatraffic, gawa ng umulan. Ayan oh, sus, daming ano guys oh, ang dami sanang mga kuwan ngayon, mga booking. Oh. Kaya mag-aantay-antay muna tayo guys ng mga ano, mga bagong mga update natin.
Oh, dami pa rin. Manila, Marikina. Manila, Cainta. Oh, Manila, Cainta, oh.
Kano?
8:33.
Baba.
Oh, wow, dami. Manila, Calamba, 11.
Manila, Calamba.
Oh, dami. So, ang oras natin ngayon, guys, is alas 2:40. Kasalukuyan pa rin tayo nandito sa kahabaan ng ano bang avenue ito pare?
Oh, Santa Mesa.
Santa Misa. Oh, andito pa rin kami sa Santa Mesa. Binabaybay pa rin namin yung kalsada gawa ng sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng hangin, malamig ang hangin, masarap ang simoy ng hangin, kaya ito, tuloy-tuloy pa rin ang hanap buhay namin dito guys. So samahan nyo kami guys at huwag kayong kukurap. Thank you, thank you.